Balita ko kasi sa mga Lalamove, may mga gagong Lalamove rider, ano?
Bakit? Anong ano sir?
Yung, yung nag, hindi pinapadala daw yung ano, yung gumagamit, binibenta yung account sa, oh,
Oh, yung mga bumi-
ng, kahit ireklamo mo daw sa ano, ang babayaran lang sa'yo ng Lalamove, two thousand.
two thousand.
<laughs>
Yun lang yung minimum nila na ano eh.
Na ano, na kapag more than yari, mahirap eh.
Yo, what's up mga boss? So, welcome ulit sa ating panibagong vlog kay Lalamove. So, ang araw ngayon ay November one mga boss. Subukan natin kung makakasabay ba yung ano ko, yung rating ko. Kasi pag gantong holiday, eh, pagandahan ng rating. Pag mahina ang rating mo, wala, mahirapan ka kumuha ng booking. So, subukan natin. Itong rating ko, excellent pero hindi puno. Hindi ko alam kung five, five pa rin yung rating ko. Hindi ko na na-check eh. Pero umalis ako ngayon, ten, alas diyes pasado na, ten oh six. Maaga ako uwi kasi baka pupunta kami ng sementeryo mamaya. So, meron na akong first booking mga boss dito sa, sa Uyo, Mont, Montville Place, abono ng three ninety-five. So, lagi ko to napipick upan eh. So, tara. Pick upin natin yung first booking natin ngayong November one. Sana makarami tayo at maging maayos yung biyahe natin, maging safe. At makauwi tayo ng ligtas. Yun naman ang importante sa lahat. So, tapos sana masabayan natin to. Kasi Mandaluyong malayo-layo eh. So tara, pick upin ko muna. Update ko lang kayo mga boss kung ano pwede mangyari. Let's go! Abono, papuntang Mandaluyong, ma'am. Opo. four hundred pera ko. Salamat. Tara. So sa Uyo, Mandaluyong, delivery fee nito malaki-laki mga boss kasi abono tas may ano, high, uh, surcharge na holiday. two thirty-two pesos. Tapos sabay natin, sana masabay natin kahit mga San Juan or Mandaluyong din. Or basta pwedeng isabay Makati.
Tara. Nagpagas muna ako ng one hundred fifty mga boss. Kasi tira ko lang yung kahapon. Yung gas na yon. All goods na yan, one fifty lang maghapon. O tara, wala pa tayong kasabay. Mukhang dikdikan talaga yung pagkuha ng booking ngayon. So abang-abang na lang pag may kasabay or wala, bahala na. Let's go! Ito po.
Thank you. Magkano? three ninety-five po yung total nito. Tapos magkano po yung ano? Yung Lalamove?
two three two ma'am. two three two tapos three nine five.
Ah, layo pala, ma'am.
May ano kasi siya ma'am, yung surge, holiday surge.
Ah,
three hundred seventy-seven ba yun?
two seventy na lang po.
Salamat. Okay na mga boss. Bali, hindi ko na nasabayan yun. Wala. Mahirap kumuha ng booking. Madalang yung booking tapos ano, may lumalabas kaso malayo yung pick up. So hindi ko na kinuha kasi baka matagalan pagkain eh. So hanap tayo ng booking. Ito may mga booking oh.
Ano pangalan?
Sir Dennis, sir.
Hindi, ikaw, ano pangalan?
Daniel Dala.
Okay, sige, sige. Doon na lang sa
Okay po.
Ano, bal- balita ko kasi sa mga Lalamove, may mga gagong Lalamove rider, ano?
Bakit? Anong ano sir?
Yung, yung nag, hindi pinapadala daw yung ano, yung gumagamit, binibenta yung account sa,
Oh, yung mga
tapos kahit ireklamo mo daw sa ano, ang babayaran lang sa'yo ng Lalamove, two thousand.
two thousand.
<laughs>
Yun lang yung minimum nila na ano eh.
Na ano, na kapag more than yari. O kaya tinatanong ko muna eh, sabi ko dahil
Sir, kung ano. Kung yun talaga yung account.
mahirap eh.
Kasi may iba kasi nadadamay rin yung mga matitino eh.
Matitino eh, no?
Lalo na pag malalaking item, minsan mga cellphone nga rin, di dinideliver eh. Kinukuha eh.
Oo, yun nga balita ko, cellphone, tapos ano, may isa, bag na worth twenty plus.
Tapos yung pera na i-remit dapat, di rin nire-remit yung iba.
Aalis na lang, no?
Mm.
Hindi, hindi naman hinahabol ng Grab yata eh, binablock lang eh.
Di ko rin alam kung anong ano nila dyan eh.
Hahabulin pa ba nila yun eh? Hindi naman nila tao ang Grab. Di ba? Bablock lang nila. Yung two thousand, yun lang talaga, max nila, two thousand.
Oo, kaya mahirap talagang magano ng ano, malaking halaga sa ano.
Yun naman yung rules nila. No?
No?
Delivery, meet mo na lang.
<laughs> Ah, sige po.
Okay, thank you.
Okay na, item pick up tayo mga boss. Nakuha natin Makati going to West Triangle, one eighty-nine pesos, paid by wallet. So sana masabayan natin. Hirap magsabay ngayon. Tara. May nakuha na ako nakasabay papunta ng Culiat to mga boss. Paid by wallet ulit. Baba na rin kasi yung ano ko, yung wallet ko eh. So isa rin yun sa mga ano mga boss, pag holiday. Kunwari eh, hirap ka kumuha ng booking. Ah, kasi yung rating mo eh ano, alanganin. Birahin mo na lang mga cashless kasi yan din yung minsan na hindi kinukuha ng mga mga ibang rider eh. Kumbaga mas gusto talaga ang cash. Pero kung gusto mo talaga na makakuha talaga ng lagi ng booking, cashless yung ano yun mo, yung paid by wallet. Hello. Opo, Ma'am Kate.
Sir, pakiingatan na hindi po mabend.
Okay, sige po. Lagay ko na lang sa bag, ma'am. Salamat. Okay na, item pick up mga boss, documents. Yung ating kasabay, paid by wallet din mga boss. Ito yung booking natin, oh. Makati, West Triangle, one eighty-nine. Makati, Culiat, one fifty-three pesos. May plus kasi yung ano, may plus yung West Triangle, kaya ano, kaya mas mataas kaysa sa Culiat na mas malayo. O tara, let's go! Woo! Thank you, Chip. Ayan na mga boss, drop na. Next drop na tayo, Culiat, seven point seven kilometers. Let's go! Auro, Giyang.
Picturean ko lang, ma'am. Thank you. Okay na. Hanap na tayo ng another booking. Oras ay twelve oh five. Siguro ano muna ako, kain muna ako. Break time muna. Update na lang mga boss. Let's go!
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down, ready to.
Kuya, check ko lang saan papunta.
Sa P G H Lobby. Sa ano ma'am to, no? Ermita, Manila.
Opo, eh, sa may Taft ang entrance.
Sige po. Tapos doon na lang kami magkita ma'am sa lobby ma'am.
Sa lobby. Eto kuya.
one fifty-seven ma'am.
Ayun na yan, kuya.
Po, okay na.
Ayun na yan.
Thank you mama.
Okay, kuya, ingat po.
Salamat.
Ito mo na lang siya. Pero sinend ko naman din yung link para maabangan ka niya.
Sige po, sige. Thank you po.
Thank you.
one fifty-seven, binigay na sa atin ni ma'am ano, two hundred. All goods. Tip natin mga boss, forty-three pesos. Papunta to ng Ermita, Manila. Sa top. Sana makuha natin ng kasabay kahit Pasay or Manila, Sampaloc, Santa Mesa. Ang tumal ng booking ngayon. So update na lang mga boss. Let's go! Number eight yan. Pick up papunta kay ano, Chris Edison Tan.
Dito na sa loob, sir.
Pasok po.
Opo.
Pick up
Lalamove!
si Kyle. Laki Paps ha. Saan yan Paps? Saan yan?
E F?
Ha? Ah, Parañaque? two ninety-one?
Oo. Kuha ko ng ano eh. May, meron dyan papuntang ano, pa, Pasig. Doon ako dadaan doon yung Soledad.
Ah, pangalawa na yan.
Oo. Pero kumuha ng ano, pangalawa.
<laughs>
Naabot ako ng isang
Ayun na sa. Sa akin, Malate kasabay nito eh.
Pangalan, boss?
Daniel Dala, boss. Doon na bayad kuya.
Dito, magkano?
one twenty-three. Kasabay.
Kuha akong kasabay na maganda-gandang pa-away din dun eh. Sabi ko, kinuha ko na itong ano.
Oo, oh, para may kasabay kahit papaano.
Kahit pa paano, tapos kuha pa ulit. <laughs> Saka priority.
Priority yan.
Kala.
one twenty-three. Dos pesos. Thank you, boss. Nakuha tayong kasabay mga boss to. Bahay Toro, Doña Ime- Imelda. Quezon City lang yun. Okay, boss. Para may kasabay kahit papano. Nung una nating booking kanina, di natin nasabayan eh. Talagang pahirapan ngayon. Si Paps nga oh. Kinuha niyang booking. Una niya nakuha, Pasig. Tapos yung sinabay niya, Parañaque naman. So, diskartehan na lang talaga. Kasi mas maganda talaga may kasabay eh. Para maganda-ganda yung kita. So, let's go! Unahin ko muna yung ano, Doña Imelda. Tapos, punta na tayong Manila. Kung makakuha pa natin ng kasabay, mas maganda. Pero, bahala na. Update na lang mga boss. Let's go! Chris Edison. Frozen. Picturean ko lang kuya. Thank you.
Bayad na po.
Oh, bed. Thank you. Okay na. Binasic lang natin. Grabe luwag ng kalsada ngayon mga boss. Kaya ang bilis lang natin mag-deliver. Kaya ang bilis din maubos yung booking. <laughs> Kasi mas marami ang antay kaysa sa ano, sa biyahe. Kasi ano lang, ang bilis lang may deliver. Next drop off na tayo. Malate.
Head west.
seven point six kilometers. Tara. Let's go! Vloggeris. Kay Ma'am Julie. Puntang Culiat. Ito po. Picturean ko lang, ma'am. Okay, doon na bayad niyan, ma'am. Sige po. Salamat. Ah, okay na mga boss. Nakuha tayong booking. Manila going to ano, Culiat, one forty-seven pesos. Tapos, sana masabayan natin. Update na lang mga boss. Let's go! Deliver. Iris.
Head southwest, then turn left.
seven, ma'am.
ten, twenty, thirty, forty, fifty-three. Salamat. Okay na. Drop na mga boss. Bali, hindi ko na na sabayan. Wala. Talagang konti ang booking. May lumabas man, eh malayo sa akin yung pick up, kaya hindi rin natin nakukuha.
Take the next right onto Renown Lane, then turn right onto Senecal Drive.
Kasi yan ang basehan din eh. Kahit maganda yung rating mo, kung malayo naman sa'yo, eh wala rin. Lalo na kung may, may ka-join ka na maganda rin yung rating. Mapupunta yan sa mas malapit. Thank you, Chip. Oh, goods na to mga boss. Oras ay three forty-nine.
Make a U-turn.
Okay na to kasi pupunta pa kami ng ano, ng sementeryo. Dadalaw muna tayo sa ating mga mahal sa buhay para gabayan tayo sa bawat biyahe natin araw-araw.
Meters, turn left onto Renown Lane. The next left onto Renown Lane, then turn
Na gabayan tayo sa mga ano natin, mga plano natin sa buhay, at gabayan tayo araw-araw sa ating mga trabaho, biyahe, na maging goods lang yung ano natin, buhay. So okay na to mga boss. Check na natin kung nakailang booking na tayo sa biyahe natin. Ano? May, may time na nakakuha tayo ng double book, meron ding time na hindi. Pero kung regular na araw lang yan, kahit pooling, masasabayan natin. So wala, ganun talaga. Kasi holiday ngayon. So eto yung kinita ko mga boss, oh. Nakaano ko, anim na booking, tas kumita ko dyan ng ano, eight hundred five. Tapos yung mga tip natin. So not bad na rin, di ba, kahit papano. Maaga pa yan, no? Alas tres pa lang. Ang bilis din ng biyahe, kaso nga lang mas matagal din yung ano, pag-aantay mo ng booking. Kaya mabilis mai-deliver yung booking ngayon, mabilis din na nakukuha. So goods na to mga boss. Punta muna tayo ng sementeryo at ipagdasal natin na ating mga mahal sa buhay na namayapa, na sana'y gabayan tayo. So hanggang dito na lang. Lagi kayong mag-ingat mga boss. Diskarte lang, laban lang sa buhay. Tara na, punta na tayo sa sementeryo. Let's go!